Eh, yun pa si pare, mapuntahan nga.
Pwede magtanong.
O pre, ano ang atin? May problema kasi ako, pare. Oh, ano ang problema mo? Sabihin mo na yun sa akin, baka makatulong ako sa'yo eh.
Bola lang yan.
Meron kasi ako nililigawan, pare. Kaso, balita ako. Wala tong sinasagot eh. Sa dami-dami na nanliligaw sa kanya. Wala daw tong sinasagot. Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko eh. Baka meron ka naman diyang ano, may tutulong sa akin.
Sa atin-sa atin lang to.
No, yun lang ba? Easy lang yun, pare. Ikaw naman, para ka namang di nag-grade 2 eh. Eto ah, sige, sabihin ko sa'yo.
Di totoo yan.
Pag nagkita kayo, tanungin mo na siya. Pero bago mo siya tanungin, may papagawa muna ako sa'yo. Wait lang.
Nakakahiya kasi.
Ano ba yun, pre? Ano ang papagawa mo sa akin? Yan. Yan, pre. Sulat mo niyo ng dalawang O. Diyan. Sulat mo dyan.
NANI?
Ito? Susulat ko?
Nice.
Oh, ito na, pare. Susulat ko na. Ano bang gagawin ko dito?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Yan. Dalhin mo lang yan pag nagkita kayo. Tanungin mo na siya kung kumusta na yung panliligaw mo sa kanya at kung anong sagot niya sa panliligaw mo. Pero bago mo siya pasagutin, ipabasa mo muna yan. Para sure na, sure na makukuha mo na yung inaasam mo.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. NANI?
<laughs> Hala, oo nga. Pag nabasa niya nga to, mababasa niya oo. Ito talaga, pare. Taba talaga ng utak ko. Mindset lang yan, pare. Sige na, good luck.
Gago!